Yo, what's up mga paps? Welcome back! So ngayon ay pupunta na tayo sa next stop at kakagalingan natin sa Granite Skywalk para sa two hours trekking mga paps. At ang susunod naman nating pupuntahan ay sa Tree Top Walk. So one hundred sixty-five kilometers din yan, kaya nag-drive din tayo ng kulang-kulang dalawang oras. Maraming magagandang tourist attraction dito sa Australia, kaso nga lang kailangan mo magbiyahe kasi medyo malayo. Okay lang sana kung magdadrive ka ng four hours tapos nandun na lahat. Kaso eto mga paps, kailangan mo pang magmaneho ng halos dalawang oras para marating mo yung susunod. So andito na nga tayo sa Valley of the Giants Tree Top Walk. At may entrance ticket nga kapag papasok, twenty-one dollars isang tao. Nakaka-curious lang kasi yung pangalan mga paps, Valley of the Giants. Akala ko makakakita ako ng higante. Kaya pala tinawag na Valley of the Giants mga paps, dahil sa mga matataas na puno. Ang pangalan ng mga puno na to ay Red Tingle Trees. Tapos mga four hundred years old na daw to mga paps. Red Tingle Trees, parang sagwang pakinggan ah. At ayan si Cams, mukhang maayos ng pakiramdam ah. Pangiti-ngiti na. Parang walang nangyari eh no? Eh ikaw ba naman ang makatulog sa biyahe, tapos hindi ka pa umakyat ng dalawang oras na trek? Eh ewan ko na lang kung hindi ka pa talaga gagaling. At andito na nga tayo sa highest point ng Tree Top Walk mga paps. So nasa forty meters daw tayo above the ground. Tapos tong Red Tingle Trees, eh may height daw na seventy meters. Medyo nakakalula lang maglakad dun sa treetop kasi umuuga yung bridge mga paps, tapos medyo mataas pa. Kaya bumaba na nga kami para malapitan naman tong Red Tingle Trees. Ang itim naman ng tingle nito mga paps. Ba't kaya tingle pinangalan dito? Ang dami-daming pwede eh. Akala mo na bushfire o kaya nasunog. Pero ganyan daw talaga kapag tumatanda yung mga puno. Tapos daw yung mga puno na to, eh madali daw ma-uproot o kaya matumba. Kasi shallow lang daw yung roots nito mga paps. Eh paano hindi yan matutumba mga paps? Eh wala nang laman yung gitna. Uy, sana all nakaka-smile at di pagod. Gustong gusto ko na nga magkape eh. Kaso yung nagtitinda ng kape dyan, eh sarado na. Hay sa wakas at nakaramdam din. At sumabak na rin sa manubela ang ating co-pilot. Concentrate na concentrate sa manubela eh. Palibhasa first time niya kasing mag-drive sa one ten papuntang country. Yung mga freeway kasi sa Melbourne, eh hanggang one hundred speed limit lang. Tapos kung papunta ka na ng country o regional gaya dito, eh one ten na yung speed limit mga paps. Nagpasya na nga kaming umuwi habang may araw pa. Kasi ang mahirap dito kapag ginabi ka mga paps, eh baka makabangga ka ng kangaroo. Hindi naman sila lumalabas kapag umaga, pero kapag gumagabi na, dyan sila tatambay sa daan mga paps. Halos dalawang oras din kasi yung biyahe papunta doon sa hotel namin mga paps. Eh kailangan pa namin mag-check-in. Ubos ang araw namin sa kakabiyahe mga paps, kasi magkakalayo yung mga pasyalan eh. Kaya limang araw ang inilaan namin para sa long drive na to mga paps. Baka yung dalawang araw, eh biyahe pa lang yun sa layo ng mga pupuntahan. Sarap nga naman mag long drive kapag ganito yung daanan, tapos sound trip lang. O siya mga paps, hanggang sa susunod, biyahe muna kami. Ingat tayong lahat.
Peace!